Hello, good morning guys. So, aga pa tayo nagising. Kasi magluluto tayo ng monggo. So, meron na ako ditong kamatis. Meron tayong kalabasa. At meron tayong buto-buto here. So, yung dahon natin guys is ano, spinach. So, magluluto tayo ng monggo today kasi ito yung ulam namin mamaya sa park. Kasi it's a Sunday. Sunday na naman guys. So, magluluto na tayo ng pang-ulam. So, yung dahon na yung kunin natin, ano, para ano. Kasi, maano po yung spinach, no? Mas masustansya. Kasi wala akong makita kahapon na dahon ng ano, ampalaya. So, spinach na lang yung lagay natin. At least, yung spinach, guys, is mas masustansya siya sa ano, no, na gulay ito. So, mas maraming benefits dito makukuha. Tama na siguro to. Ang dami na niyan. Okay. So, ready na tayo magluto, guys. So, prepare ko lang yung ating, ano. So, ito yung ating baboy. Baboy siya, guys. So, hiniwa ko lang ng konti. Mga ganito kalaki. Okay. So, ano tayo ng, ano, sibuyas, kamatis, bawang, luya. So, yun, guys. Ay, wala. Wala na tayong ano. Okay. Gaganda na ng sibuyas. Yung sibuyas namin naliliit dito kaya.
Ang liliit ng sibuyas, <laughs> hirap balatan. So, kagabi, nag-ano na ako, guys. Inano ko na yung munggo natin. Nilaga. Para hindi na ako mahirapan. Matagalan sa pagluto. So, inaano ko na siya ngayon. Nireheat ko na siya. Okay. So, wala akong ahos na konti lang. Tatlong piraso lang to. Okay lang ah. At least may ahos. <laughs> Chop-chop lang natin konti. Ayan. Okay, so, tapos na natin, guys. Tapos natin prepare ang ating, ano, ingredients. Okay, so ito na yung ingredients natin, guys. Baboy, kamatis, kalabasa, at saka spinach.
So yun guys, bagong gising. <laughs> So magtimpla muna tayo ng kape habang pinapakuluan ko yung aking munggo. Munggo, munggo. So, timpla muna tayo ng kape, ano. So, Nescafe 3 in 1. So, kakagising ko na guys, mga sa sobrang lamig, sarap-sarap. Ay, sorry. Naantok pa ako. Hindi lang ako magluluto eh, hindi ako maggising ng maaga na ganito. Kasi sa matulog guys, so ang lamig kasi. Bumabawi ako sa tulog kasi wala pang amo. So, darating sila sa 1, saka start na na naman yung work-work. So, start naman yung puyatan guys. So, bumabawi ako sa tulog talaga. Ayan, magkakape tayo. Naglinis na ako guys sa bahay kagahapon. So, hindi ko pa tapos. Ito kusina natapos ko na to ng linis. Yung sala na lang, hindi. Siguro mamaya gabi naman yung sala. Sala lang naman. Tapos na yung mga kwarto, CR, tapos ko na. So, tapos ko na itong, ano, yung kusina namin. Konting touching na lang. So, mamayang gabi, yung sala na lang. So, wala akong tinapay. Wala akong <laughs> Hindi ako nakabili ng tinapay. So, magkape na lang tayo. Ay, may saging pala ako dyan. So, magsaging na lang tayo. Dagdagan ko yung sabaw.
Guys, buntis ako. So, kumulo na siya, guys. So, lagyan na natin yung munggo natin. Lagyan natin yung munggo. Okay. Aray. Aba, ang dami. Ang dami pa. Uy, ang dami. Uy. Okay na siguro ito, na. Maawas-awas ba? <laughs> Dami pala.
Yeah. So, babasan ko lang to siya, guys. Ulam ko mamaya. Maglagay ako sa Tupperware ba? Kami dito sa kusina, no? So, yan. Thank you so much, guys, for watching. Mwah, mwah, mwah. Merry Christmas and Happy New Year! Guys, bye! Happy New Year! Merry Christmas, everyone!
Missing someone. Missing someone.